Ang pananakop ng mga Amerikano kumpara sa pananakop ng mga Kastila at ang katangian ng panitikan. Mula 1565 hanggang 1898 ay tumagal ng 333 taon na nasakop ng mga Kastila ang Pilipinas gamit ang dahas at relihiyon. Mula naman 1898 hanggang 1935 ay sinakop din ng Amerika ang Pilipinas gamit ang dahas din at edukasyon. Karamihan sa mga panitikang nasulat sa panahon ng mga Kastila ay tungkol sa pagpapalaganap ng Kristyanismo magmula sa Koridong Ibong Adarna, mga pasyon at iba pang akdang pansimbahan. Sa panahon ng kilusang propaganda noong 1872, nagsimula ang mga akdang nananawagan ng reporma at puna sa pamamalakad ng mga Kastila gaya ng mga nobela ni Dr. Jose Rizal. Sa panahon ng Katipunan naman noong 1872 hanggang 1876, nagsimula ang mga akdang pumapaksa sa kalayaan mula sa mga sinulat nina Andres Bonifacio, Emilio Jacinto, Marcelo H. Del Pilar, Antonio Luna at marami pang iba. Dahil inagaw ng mga Amerikano ang kalayaang abot kamay na ng mga Pilipino, hindi kataka-takang ang paksa pa rin tungkol sa kalayaan ang mga nasulat na akda sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano mula 1898. Ang mga dula tulad ng Kahapon, Ngayon at Bukas noong 1903 ni Aurelio Tolentino, Tanikalang Ginto noong 1902 ni Juan F. Abad, at Walang Sugat noong 1898 ni Severino Reyes ay pumapaksa pa rin sa kalayaan. Kaya ipinagbawal ng mga Amerikano sa bisa ng Sedition Act noong 1901. Isa rin sa naging tanyag na tula ng pagtutol sa pananakop ng Amerika ay ang Bayan Ko, na isinulat ni Jose Corazon de Jesus noong 1928 at nilapatan ng melodiya ni Constancio de Guzman. Ang awit na ito ang itinuturing na pangalawang pambansang awit ng Pilipinas at naging awit protesta rin sa diktatoryang Marcos mula 1972 hanggang 1986.
Isa pang tula mula naman kay Amado V. Hernandez, ang Kung Tuyo Na ang Luha Mo, Aking Bayan, na nalikha noong 1930, ang inawit naman ng grupong Inang Laya sa mga kilos protesta kasama ng tula ni Andres Bonifacio na Pag-ibig sa Tinubuang Lupa, na nilapatan ng melodiya ni Luis Salvador Jorge noong 1979. Kung relihiyon ang ginamit ng mga Kastila upang kontrolin ang ating mga ninuno, bukod sa dahas ay edukasyon naman ang ginamit ng mga Amerikano. Noong Agosto 21, 1901, 346 na gurong lalaki at 180 na gurong babae ang dumating sa Pilipinas sakay ng US Army Transport Thomas. Nirekrut ang mga gurong Amerikano mula sa 193 paaralan at 43 estado ng Amerika para magturo sa Pilipinas. Sa pangalan ng sinakyan nilang barko, kinuha ang tawag na Thomasites. Pinalitan ng mga Thomasites ang medium of instruction mula Spanish patungong English. Ang gurong si Teodoro Asedillo mula sa bayan ng Kalayaan, Laguna, ang unang tumutol sa paggamit ng English sa mga paaralan noong 1921 sapagkat alam niyang ang motibo ng mga mananakop ay kontrolin ang puso at diwa ng mga batang Pilipino. Dahil sa kanyang pagtutol ay tinanggal siya sa kanyang pagiging guro at nang malaon ay nag-armas upang labanan ang mga pamahalaang Amerikano sa Pilipinas hanggang sa mapatay siya noong 1935. Upang supilin ang apoy ng paghahangad ng kalayaan, pinaigting ng mga Amerikano ang impluwensya ng Romantisismo sa panitikan. Ayon kay Rubin, ang Romantisismo sa akda ay lubhang emosyonal. Malabis ang pagkamoralistiko, sadyang sumusumang sa hindi kayang abutin ng isipan, dumadakila sa kagandahan at kapangyarihan ng kalikasan, gumagamit ng matayog na imahinasyon o guni-guni at bumabandila ng tungkol sa kalayaang sarili. Bukod sa paggamit ng English, ipinakilala rin ng mga Amerikano ang iba pang anyo ng sining sa larangan ng musika, sayaw, teatro, pelikula at iba pa, habang sinusupil ang mga akdang tungkol sa kalayaan at ibinibilanggo ang mga manunulat ng dulang protesta. Ipinasara rin ang mga pahayagang nagpapakita ng simpatya sa mga progresibo at rebolusyonario tulad ng La Independencia, El Renacimiento, El Nuevo Dia, at marami pang iba.